Hey guys, welcome to my vlog. So, maglilinis tayo, pero dito lang. Kasi mahihirapan tayo maglinis. Wala tayong kasama dito sa bahay. So, let's start. Sorry, hindi pala kita doon. <laughs> So, dito muna tayo maglilinis. So, let's start. So, sana hindi siya mahulog. So, first dito tayo maglilinis. Ito pala yung mga notebook ko nung grade 9. Oh, what's this? Ah, ito. Yung lesson namin. Sorry, magulo ang sulat ko. Nakapaa pala ako, guys. Oh. Ang dumi, ang dumi ng aking paa. So, syempre magsisimula na tayo. Simula na tayo. So first is, liligpit ko muna itong mga to. Lagay ko muna dito. So, power bank is kapag walang kuryente, ginagamit ko to. Kasi kapag walang kuryente, eh, lobat ang ating cellphone. Ano dito sa box. Basa pa yung box niya. Hindi ko alam kung saan saan nabasa. Ito rin, ito naman ay, oh, what's this? Okay, ito lang pala yung laman. So, ano ba itong laman nito? Ah, ito pala yung sunscreen. Sunscreen. Matapon natin to. Okay, wala na naman. So, babalik ko na itong mga ito. So, babalik ko lang ito. Ito pala yung ano, binabalikan ko. Dito ko siya nilalagay. Tabi niya yung phone, di ba? Kasi sa mga unan ko lang siya linigit. Sa mga unan ko lang siya linagay. Kaya yun.
Yung mga notebook. Ay, ito pala. Ano yun? Itong headphones is lalagay ko siya dito para hindi siya masira. Baka kainin siya ng daga. <laughs> So, panyo. Kasi nagamit ko na yun. Malamang gagamitin ko ulit. Yung baho na ngayon. So, may lighter. Gusto sindihan ko kayo. Wala pa lang siyang laman. Sorry. And then, let's go. So, may gagawin kaming film na super. Di namin alam title. Mag-comment kayo nga guys kung anong magandang title yung gagawin naming film. Kasi hindi ko alam kung anong title eh. Hirap kaya mag-isip. Lagay ko muna dito. Pati ko to na. So, yun. Ito yung mga gagamitin naming props. Pero hindi tong karton ha. Baka sabihin nyo, pati tong ano, karton. Ito yung mga nagamit ng casing. Dumi na. Maalikabok. So, si Lord dito siya. So, saan ko kaya ito lalagay? Oh, may dos pa. Gusto niya? Lagay ko dun. And then, okay na siya. Okay. Lagay ko na tong ano, mga case. Ito, ipapatong ko sa case para hindi sila maalikabukan. Ganyan. Mag-isip-isip naman kayo. Tapos itong, anong tawag to? Kape? Kape na Crocs. Pero hindi naman siya nainom. Ito, di ko alam. Dito ko na lang siya lalagay. And then, itong, ano na. Ito ay, ano, di ko na maalala kung saan ko itong kinuha o kung saan ko binili. Basta, di ko alam. Igano na natin to baka magagamit pa siya. Okay, nalinis na. Teka lang guys. Okay. Dito na lang siya. Okay, malinis na dito.
Okay na dito. And next naman na lilinisin natin ay dito. Diba kita nyo, sobrang dumi. Okay. Ganyan na lang guys ha, para hindi siya tabingi. Kasi tabingi. Ito, ginawa ko siya. Lalagyan ng mga cotton buds o mga basura. Tulad ng kaibigan niyong basura. Ay, charot. Tignan ko kung may mga laman pa ito kasi baka wala. Wala. Wala nang mga laman. Yo. Ginagamit to ng nanay ko. Ano to? Hindi ko siya tatapon kasi may laman. Baka mapagalitan pa tayo. May laman to. Okay, wala na siyang laman. So, hindi ko na siya tong gagalawin. Masyadong gagalawin. Kasi baka mapagalitan pa tayo. Lagot tayo. Alam niyo naman, mga nanay natin. Ayaw nilang pinapakialaman ang mga gamit nila. So, yon. So, yon. May pinunta na ako. Ay, lalagay ko na to dito. Mainit pala dito sa loob. Akala ko hindi mainit. Ay, sorry. Nalaglag. <laughs> Nalaglag pa tuloy. So, ito, dito na lang. So, yun lamang ang aking nalinisan. Kasi mainit dito sa loob. So, mamaya, mamaya? Charot. So, sa next video. So, yun na nagtatapos ang aking video, guys. So, please like, share, and subscribe for more videos, guys. Bye!